Mga bay. Dara tong sudan karon mga bay. Nakapangasay na pud ta mga bay oh. May munggos. Kani kay guso. Butang to diya tanan mga bay. Pansit mga bay oh. Lord, salamat sa food. Niyaon sa may gihulat mga bay. Banat mga bay. Lamia sa ginataang munggos mga bay oy. Hmm? Guso mga bay. Mga bay, itlog mga bay. Hmm. Mga unta niyo mga bay. Banat mga bay. Ah, mga bay, oh, itlog. <clears throat> Excuse me mga bay. Magpaibot na akong ngipon mga bay. Nang ipangutana ko sa doktor nakakaon na ba ko niya wala pa man ning tug-an ko sa tinuod mga bay. Ipapauli ko mga bay kay pakanon sa daw mga bay, pinangga kay ko sa doktor. Kay malipong man daw basta way kaon. Mga nga kaon ta mga bay. Unya pa daw. Alauna mga bay. Daon?